Magandang araw! Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa M O H o Ministry of Health and Prevention U A E. Ito ang kumpletong impormasyon para sa mga professionals na nais mag-apply ng M O H o kaya naman professionals na bahagi na ng M O H na may kailangan pang ayusin habang nagtatrabaho dito. Sa nakaraang video ay napag-usapan natin na sa U A E ay may pitong Emirates, ang Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Ajman, Umm Al Quwain, Ras Al Khaimah at Fujairah. Ang M O H exam ay para makapasok ng trabaho sa Fujairah, Ras Al Khaimah, Umm Al Quwain at Ajman. Noon, pati ang Sharjah. Ngunit ngayon, may sarili ng licensing body ang Sharjah Health Authority. Pero pwede pa rin tayo maghanap ng trabaho gamit ang M O H Evaluation Certificate. Ang M O H ay nahahati sa tatlong hakbang. Una, ang M O H Application Approval. Dito ay kailangan nating ihanda ang lahat ng dokumento na isasubmit para sa approval. Kadalasan, kailangan ng two years experience para sa lahat ng kategorya. Para sa doctor specialists, three years of experience matapos ang master's degree ang kailangan. Para sa doctors naman, ang general practitioner or general dentist ay nangangailangan ng two years of experience matapos ang M B B S or B D S at one year ng internship at saka two years experience. Ang mga nurses at lab technicians o technologists ay makaka-apply kahit walang experience kung kakakumpleto mo lang ng iyong kurso at nakuha mo na ang iyong university degree o diploma certificate. Kailangan din ay nakumpleto mo ang iyong country registration. Pero kung anim na buwan na ang nakalipas mula nang nakumpleto mo ang kurso, ay kailangan mo ng six months of experience. Kung isang taon nang nakalipas, kailangan ng one year of experience. At kung nakumpleto mo ang iyong kurso at lumipas na ang dalawang taon, ay kailangan mo ng two years of experience. Ito ay para lamang sa assistant nurses, registered nurses, at lab technicians o technologists. Ang lahat ng ibang kategorya ay kailangan talaga ng two years of experience. Kailangan ihanda ang lahat ng dokumento, pati na rin ang education documents at home country registration, kasama ang good standing certificate. Para sa doctors at surgeons, kailangan ng logbook. Habang sa nurses, Ayurveda and homeopathic doctors ay kailangan ng B L S o Basic Life Support.
Pag naihanda na ang lahat ng dokumento, ay pwede na nating isubmit sa M O H for approval. Ang M O H ang mag-evaluate ng lahat ng iyong dokumento. Pag maayos na ang lahat, makukuha mo na ang approval. Ang M O H ang mag-evaluate ng iyong mga dokumento. At pag maayos na ang lahat, ay makukuha mo na ang approval. Pag nakuha mo na ang approval, ay pupunta na tayo sa susunod na hakbang. Ang susunod na hakbang ay ang Data Flow Verification. Dito, ang Data Flow Team ang mag-e-evaluate ng lahat ng mga dokumento. Ang verification ay mangyayari sa iyong university, home country license councils, at experience. Kokontakin sila ng Data Flow Team at kukumpirmahin kung tama lahat ng iyong mga dokumento. Kung tama naman ang lahat, ay mag-i-issue sila ng Data Flow Report. Kadalasan, inaabot ng twenty-five days ang verification. Ang Data Flow Report ay may tatlong klase. Una, ang positive. Dito, lahat ay tama at ang verification ay successfully completed. Pangalawa, ang discrepancy. Dito, may hindi tama. Pag may negative report ay hindi ka magkakatrabaho sa U A E. Pangatlo, ang unable to verify. Ang data flow ay sumubok na mag-verify ngunit walang natanggap na response. Kung magsasubmit para sa verification, pakicheck ng mabuti ang iyong experience certificate. Kung lahat ay okay naman, maaari mo nang isubmit. Pero kung ang facility ay sarado na, hindi na ito ma-verify. Ang home country registration ay hindi available para sa ibang kategorya. Ang ganitong kategorya ay kailangan makumpirma sa isang eksperto para sa mga solusyon. Ang pangatlo at huling hakbang, ang M O H examination. Kapag binayaran mo na ang fee sa data flow, hindi na kailangan maghintay sa data flow report. Pagkabayad ay pwede ka na mag-book ng exam within twenty-four hours. Karamihan sa exam ay Prometric exam, kaya maaaring umattend sa kahit anong Prometric Examination Centers. Ang exam ay available sa halos lahat ng bansa. Sa U A E, India, Pakistan, Philippines, Jordan, Turkey, at iba pa. Sa India, ang centers ay nasa Trivandrum, Bangalore, Chennai, Hyderabad, Mumbai, at iba pa. Pag nakumpleto mo na ang exam, makukuha ang results sa loob ng limang araw. Pag pasado ka ay makukuha mo na ang M O H Evaluation Certificate. Pag nakuha mo na ang M O H Evaluation Certificate at ang Data Flow Report, ang M O H process ay tapos na.
Maaari ka nang maghanap ng trabaho. Para naman sa mga existing M O H staff. Para sa pag-renew ng license every year, kailangan ng dalawampung C M E para sa nurses, apatnapung C M E para sa doctors, sampung C M E naman para sa mga allied health professionals. Subukang i-renew ang evaluation certificate. I-check kung expired na ang evaluation certificate dahil kung hindi, ay mahihirapan ka lalo na kung magpapalit ka ng trabaho. Kung ikaw ay magpapalit ng trabaho, kailangan mo makuha ang tamang experience certificate sa basis ng M O H license date, ang latest private license copy, at license cancellation copy. Kailangan mo din ng good standing certificate mula sa M O H. Ngunit makakakuha ka lang nito kung meron kang latest private license copy at experience certificate. Kaya mas madali kung makukuha ito sa oras ng resignation. Sana ay madami kayong natutunan at nakuhang impormasyon tungkol sa U A E M O H application. Kung kailangan mong kunin ang M O H Evaluation Certificate o Evaluation Renewal o kahit anong serbisyo mula sa M O H, kontakin lamang ang ForinPlus. Kami ang gumagawa ng buong serbisyo para sa application ng M O H. Ang ForinPlus ay isa sa pinakamagaling na health professional at facility registration firms. Ginagawa namin ang health professional registration para sa U S A, Canada, New Zealand, Australia, Ireland, U A E, Qatar, Saudi Arabia, Oman, Bahrain, Kuwait, Malta, at iba pa. Maraming salamat sa inyong lahat.